Si Eileen ang kadate nung Bong na siyang karelasyon mo naman, Ann. Pero ang nagawang sakta nung kaibigan mong tomboy ay si Elaine. Anong pangalan nung kaibigan mong tomboy?
Bibi po ang tawag ko ron eh.
Bibi.
Opo.
Nagsumbong ka sa kanya.
Opo.
Anong sinumbong mo?
Na, hindi po, tinawag niya po ako ng February 14. Nasa bahay po ako eh.
Oh.
Sabi niya po, Ann, yung boyfriend mo bakit gano'n may kasama? Pinuntahan po namin, yun na po, nakita ko po silang dalawa ni Bong, kumakain po sila sa tapsihan.
Okay.
O kaya kung kumakain kami, siya ba nagbayad?
Bakit hindi ka kay Bong nagalit?
Siyempre po, nagpang-abot na po kami dun sa kalsada.
Ay, alam mo nga mo eh, kumakain ako.
Eh, pinakain mo, di ba alam, pinagpaguran ko yon.
Ha? Babalik ko ron,
Naku, kapal ang
Ay,
lalaki lang ang
mukha mo.
okay.
inaano ko. Pinaparahan ka na ng lalaki mo eh.
Ay, baka ikaw namimera, bakit?
Ha?
Ano ba yung yan?
Ha? Bakit ikaw?
Kapal ang mukha mo.
Sandali lang, Ann. Unawain mo muna ang pangyayari, Ann, bago ka magsalita. Ang sabi kasi ni Eileen, hindi niya alam na may relasyon kayo ni Bong.
Eh, kasi po talaga po.
Si Bong porma. Hindi, unawain mo yung sinasabi ko, ha. Si Bong ang pumorma sa kanya. Hindi siya ang pumorma kay Bong. Ha?
Opo.
Dalawang magkaibang sitwasyon yon.
Opo. Baka po nakakita siya ng pera.
Kaya pinapaunawa ko sa'yo.
Opo, baka po nakakita siya ng pera kay Bong.
Na ano?
Dalang kalat na kalat po sa amin na mamimera siya sa lalaki.
Baka ikaw yun.
Nako, sobra, ang dami nagagalit sa'yo, kambal.
Pinaparahan mo na siguro rin.
Nako, kung alam ko lang may kakambal ka, hindi ko bubugbugin yung kapatid ko. Nung kapatid mo, eh, malay ko bang hindi ikaw yun.
Ay, bakit mo sinasabing sikat siya dun sa lugar niyo na gano'n? Eh,
Eh, kasi
Kasi
hindi mo siya
malandi.
nga yung Laika, nabibisit din
kilala.
Kasi po, yung Laika po, yung Laika, nakita po siya ni Laika na yung asawa ni Laika.
ako doon eh. Yung Laika yung nagsabi nun eh. Yung nagsabi sa'yo na kumakain kami ng chota mo, no?
Naku! Naku!
Oh, bakit hindi?
Eh, bakit nakita ka ni Laika, di ba?
Oh, kaya nga lang,
Ni Laika, naku! At talaga!
kaya nga pinatuloy na.
Baka naman, Eileen, may problema ka lang na lagi kang nagpapalibre.
Kate!
Kaya tuloy na papagkamala nila na inaaswang mo yung mga boyfriend nila.
Hindi oh, ano, bali yun talagang gawain ko lang talaga mga ano. Ay, hindi yun, para tikman nila ako, no?
Naku!
Pero yung sabi, ano lang, libre-libre lang na ano.
Ah, nagpapalibre ka lang.
Mahilig lang po ako magpalibre sa ano, sa mga lalaki na ano, nakaklose ko. Buraot.
Kaklose mo?
Buraot lang po ako talaga.
So, gusto mo lang na ilibre ka nila ng pagkain o soft drinks.
Kapal ang mukha. Ang layo-layo ng bahay namin, paano makikilala si Bong?
Anong kapalit?
Wala. Chismis lang, gano'n. Chika-chika lang, nakakwentuhan lang na, yes!
Chika lang.
Mas maganda ako dyan eh.
Naku!
Ah, so yun ba yung sinasabi mong diskarte mo?
Maganda ka? Asan ang ganda mo? Diyos ko, Mario Joseph.
Ano na ba kayo katagal ni Bong, Ann?
Lang.
Ang dami ang tambayan yung lugar namin.
Magpipitong buwan na po kami.
Ah, magsa 7 months.
Malapit lang bahay
Opo.
Okay, saan mo nakilala yan si Bong?
namin doon.
Nagbibilyar po sa San Miguel. Magaling po siya magbilyar.
Yun nga, eh, dumadayo sa amin.
Gaano katotoo sabi niya, kahawig daw ni Bong si Richard Gomez?
Ko, mukha pong tikbalang yun kung makikita nyo lang.
Kaya pala, mas mahal mo, sa'yo na!
Ko, ano ba yung pogi sa'yo? Sige nga. Ano ba yung pogi sa'yo?
Siyempre, marami sa pere!
Eh, sandali lang.
Naku! Ko, Mariosep.
Sandali lang, Ann. Hindi ba itong Richard Tikbalangs na ito?
Diyos ko, Mariosep.
Hindi Richard Gomez, ha?
Hindi po, Richard Tikbalang.
Napapahiya na ako, ha? Richard
Tikbalang. Po, Mariosep.
Tikbalangs na ito.
Opo.
Ay, bakit mo sinasabing pangit? Eh, yan ay boyfriend mo.
Hindi ko naman po siya sinasabi ang pangit.
Eh, di parang sinabi mong malabo ang mata mo.
Hindi naman po, baka siya po malabo ang mata. Ko, matangos ang ilong. Eh, sirat nga ilong nun!
Mali na mata ko, pera yun eh, pera yun eh, pera yun eh.
Sirat yun! Tanga, pango yun! Sirat!
Siyempre, nalilibre ako.
Nako, pango, pango yun, pango. Paano magiging matangos ang ilong?
Nabibigyan ako ng pera. Pag uwi ko, oh.
Oh. Nako, Diyos ko, Mario.
Sabi niya kahawig ni Richard
Kailan Nako,
Wala ka na
Gomez.
hindi po. Huwag ka po kayo paniniwala dyan.
kasi, mahina ka sa asawa mo. Kung asawa mo man siya.
Baka nalilipasan ng gutom. Ko, wala nagpapakain kasi dyan.
So, nasa na to si Richard Tikbalang?
Hindi ko na po alam.
Oh, bakit?
Kasi po, mula po nung nagpang-abot po kami nung February 14, mula po nung gabi yun, hindi na po kami nagkita hanggang ngayon.
Nawala?
Nawala po, ayos lang, lalaki lang naman yun eh.
Pang ilang boyfriend mo si Bong?
Wala na, walang ka eh.
Pangalawa po.
Hindi man lang siya nagpaalam. Bakit ka naiiyak?
Wala po.
Ha? Pero sandali lang naman din, mga kasawsawan, kasi mahal niya yung tikbalan. Este si Richard. Mahal mo si Bong.
Kasi hindi niya alam na nakakasira na po siya ng relasyon.
Relasyon, oo.
Kakapal.
Kaya nagawa mo lang yung mga nagawa mo.
Hindi ka po siya kung makikipagbalikan siya sa'yo.
Kasi dahil sa'yo, hindi kami maghiwalay.
Hindi ka siya inangkin! Hindi mo siya inangkin!
Ang kinasasama ng
Siya nakikipag Ano ka na?
Kapal ng bagong.
na Bong na paalam sa'yo, Ann. Yun ang pinakamasakit para sa'yo.
Opo. Siyempre, minahal ko po yung tao, tapos biglang mawawala ng ganun-ganun lang.
Abay, attorney, naunawaan natin itong naging damdamin ni Ann na syempre nga naman, medyo nagdilim ang kanyang paningin dahil nakita niya, eh, may kasamang ibang babae ang kanyang boyfriend at kumakain sila sa tapsilugan. Abay, nagawa niyang saktan doon sa oras na yon itong si Eileen at hindi lang yon. Nung nagsumbong siya sa kanyang kaibigan, eh mukhang may nangyari pang sumunod na insidente at nagawang sakta naman yung kakambal nitong si Eileen. Eh, parang lumalabas, pinautos kaya yon ni Ann o hindi? May pananagutan po ba yung nag-utos at yung gumawa doon sa ginawang yon kaya sa kakambal ni Eileen?
Yun po yung termino ng ating revised penal code na mga sino ba yung mga pwedeng ma-charge criminally. Ano po? Ang sabi po ng ating revised penal code, yung mga principal, pag sinabing principal, ito yung mga merong partisipasyon sa paggawa ng krimen.
o kaya yung by inducement o sila yung nagsulsol upang gawin. Eh, pagka po napatunayan na meron pong partisipasyon nga itong si Ann, either by inducement or by direct participation, maaari pong siya ay makasama doon sa nangyaring pambubugbog doon sa kanyang doon sa kambal nitong si Eileen Chang Ami.
Oho, nagkaroon pa nga ho ng mistaken identity eh, parang ganon.
Hindi po depensa yun eh, Chang eh. Kasi basta po may criminal intent, ano? Sabi nga, criminal liability may be incurred by any person doing a wrongful act done, ano?
Oho, ayun.
Although yung intention may be different from that na commit.
Oho.
So, yun po ay pwede pa rin kung ano man ang naging injury nung kakambal nito, criminally involved pa rin itong si Ann kung ma-prove na meron siyang partisipasyon at kasama yung aktual na nambugbog, Chang Ami.
Marami pong salamat, Attorney Acosta. Narinig na natin ang bawat panig, mga kasawsawan. Aba, ano naman ang masasabi ninyo?
Side ba tayo ngayong umagang ito? Doon ba sa nagsasabing kamukha ni Richard Gomez? O doon sa nagsasabing mukhang tikbalang? So nakanino ang inyong boto? Magboto hands tayo, pula ba o puti, taas ang mga placard. Aba, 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 mukhang marami ang suporta ng side nitong si Eileen na parang sinasabing kay Ann na huwag masyadong padalos-dalos sa mga ginagawa kahit nga medyo ikaw ay nasaktan sa iyong mga nakita at sa mga nangyari. Siguro kailangan talaga konting hinahon sa mga bagay-bagay para hindi umuwi sa sakitan. Yan ang ating boto, Hans Chang.
At dahil nga magkamukhang magkamukha sila ni Eileen, eh pati nga raw siya ay nadamay. At pati siya, eh nasaktan ng dahil sa gulo na ito sa pagitan ni Eileen at ni Ann. Narito po ang kakambal ni Eileen na si Elaine Cosmod. Pasok! Elaine, ang tanong ko, nandun ba si Ann nung araw na merong nanakit sa'yo? Kasama siya doon?
Tinuro niya eh. Tinuro niya pa ako nun eh.
Hindi ko inutos yun.
Nandun ka! Sinungaling.
Nandun nga ako pero inutusan ko siya. May isip niya, ang laki-laki nun para utusan ko, di ba?
Bakit binayaran mo ba yun? Para mag-alakas na loob mo mag-utos?
Kaya nga ba?
Kilala ba kami ng mga lalaki yun? Eh, nanggigigil ako sa'yo.
Oo na, tama na. Oo. Hindi kita pinagulpe.
Di ba? Nasaan yung tomboy na yon?
Kaya nga, hindi kita pinagulpe. Ayun lang yun. Ayun lang yung akin doon.
Eh, siya tanga.
Oo.
Ikaw magpapaupak, tapos di niya alam, sinaupakan niya ako tuloy nakagul.
Gaano kagalit ka rin sa kapatid mo sa nangyari
Papaupahan kita. Ano bang kasalanan mo sa akin?
Oo,
dahil nasangkot ka sa gulong ito?
may galit din ho ako dyan. Siyempre, kahit naman ilang beses yon, hindi lang isa, di ba? Pag dalawa, ibig sabihin, sobra na.
Ah.
Eh, siyempre, kapatid ko siya eh. Yun nga na nagrereklamo kami sa inyo dahil ikaw, magpapagulpi ka, hindi mo man lang ano ko.
Hindi kita pinapagulpe. Tsaka di ko kasalanan yun.
Eh, yun nga eh, bobo nga yung pinagulpi mo eh.
Kasalanan ng kapatid mo yun.
Nagugulpi mo ako eh, di ba? Eh, di mo alam may kambal ako.
Oo, kaya nga, oo. Hindi kita pinagugulpe.
Kambal kita nagugulpi.
Bakit ang sabi mo hindi pinagulpi, eh nagulpi na sila?
Ba't di mo
Ano nga ba talaga ang mga testimonya ni Elaine sa pagbabalik po ng Face to Face?
Nagulpi ako ni tomboy mo. Sino yung tropa mo? Hindi ko kasalanan yun. Ang gipe, sinungaling.
Paanong nangyaring pinagtulungan ka nung dalawa? Eh ikaw nga ang nag-aabang kay Eileen, pero ang nakita mo si Elaine.
Hindi ko po alam kasi may kambal siya eh.
O hindi, ang sagot ko, ikaw ang nag-aantay, ikaw ang may plano.
Ngayon po anong pagpat.
Oh, so paanong pinagtulungan ka?
Oh, aminado ka pala, di ba? Siyempre, lumabang kami, yun lang yun, di ba?
Okay, diretsa ang tanong, Giselle. Sino ang nagsabi sa iyong abangan mo si Elaine? Facebook sausawa na mga kapatid. Mary Jane Mateo, Tiang Ami, kami ay mga mananahi dito sa Matimbo, Malolos, Bulacan. Palagi kaming nanonood araw-araw. Bilib na bilib kami sa haba ng pasensya mo sa mga pasaway ninyong kaharap araw-araw. Sana ay magpatuloy pa ang napakaganda mong programa nang sa gayon ay patuloy kaming may matutunan sa buhay sa pamamagitan ng inyong trio tagapayo at ang inyong word for the day. Pakigreet naman Tiang Ami ang lahat ng Mateo family dito sa Matimbo, Malolos, Bulacan, pati lahat ng staff ng Ersons mula sa mga mananahi, mananabas at boy. Salamat Tiang Ami and Godspeed.